Libra, ngayong araw maging maingat sa mga gagawin, lalo na kung may mga usapan o transaksyon na kailangan mong harapin, kahit pa ito ay linggo, may mga taong maaaring manamantala sa iyong kabaitan at kaalaman, kaya't mas mainam na maging mas mapanuri at mag-ingat. Kung maaari, isama ang iyong mga mahal sa buhay sa bahay ng Diyos, upang sila rin ay mabigyan ng gabay at katalinuhan sa kanilang mga gagawin sa buong linggo. May pahiwatig ng swerte sa Thursday, ngunit mag-ingat sa Friday dahil posibleng makaranas ng kalungkutan o pagsubok. Ang iyong linggo ay maaaring magbago base sa iyong mga desisyon, kaya't huwag kalimutang sundin ang gabay ng iyong intuition. Sa trabaho, walang senyales ng malaking problema, at tila may swerteng darating sa mga gawain mo. Maaari kang lihim na handgan ng iyong mga boss dahil sa husay at dedikasyon mo sa trabaho. Ang Sagittarius ay iyong kaibigan sa mga zodiac signs, at maaaring makatulong ang kanilang presensya para sa balanseng enerhiya at kasiglahan. Isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong araw. Ang mga numerong number 10, number 15, at number 36 ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa liwanag ng buwan. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang.